Mga bagay o sign na totoo at ikaw lang ang love ng isang lalaki. Oo mga kamamay, kung sa inyong relasyon ngayon is medyo nagdadalawang isip ka, meron kang agam-agam kung totoo ba ang pag-ibig sa iyo ng isang lalaki, kung totoo ba na ikaw lang talaga ang iniibig ng isang lalaki. Well, ito mga kamamay, gagawa ko kayo ng video upang sa ganon masabi mo na talagang ikaw lamang ang iniibig, iniirog ng isang lalaki. So mga kamamay, if ever na gusto mo yung ganitong klase ng love advice, huwag mo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na kagaya nito na maaari kong i-share sa inyo. So kung napindot nyo na mga kamamay yung ating mga buttons na yan, maraming maraming salamat sa inyo at simulan na po natin ang ating topic ngayong umagang ito. So ano nga ba yung mga short tips para masabi mo na legit at totoo na ikaw lang ang love ng isang lalaki? So number one, hindi ka niya magawang ikahiya. Oo mga kamamay, ang isang lalaking totoong nagmamahal, hindi yan tumitingin sa itsura, hindi yan tumitingin sa kung anong status meron ka. Mahirap ka man, mayaman ka man, basta gusto ko ng isang lalaki, kahit ano pa, kahit ano ka pa, tatanggapin ka niya. Hindi ka niya ikakahiya. Okay? Yung iba kasi ditong mga kalalakihan, nakita lang na yung babae ay mahirap. Yung babae, ang bahay ay kubo. Ayaw na niyang puntahan. Ayaw na niyang bisitahin. Sapagkat nahihiya siya na yung kanyang liligawan o matapos siyang makilala yung kanyang iniibig na isang babae is ganun lang pala ang katatayuan sa buhay. Hindi ka na niya pupuntahan. Well, yung mga ganong klase ng lalaki ay hindi para sa iyo. Sapagkat ang isang lalaking totoong nagmamahal, tandaan nyo, kahit ano ka pa, kahit anong status mo pa, kahit barong-barong ang bahay mo, talagang proud kang pupuntahan sa inyo para makuha ka, para mapasaya ka, para ligawan ka, lahat gagawin. Yan ang tatandaan nyo mga kamamay. Kaya nga sa pelikula, di ba, merong mga leading lady na mahirap. Tapos magkakagusto yung kanilang mga amo na lalaki, na mayaman, di ba? Pinaglalaban nila yung kanilang pag-ibig kahit mahirap lang yung babae, pinagpapalit. Kahit nagagalit yung kanilang mga magulang, kahit hadlang sa kanilang pag-ibig. Ganyan po ang isang lalaki na kahit anong status mo pa, anong katatayuan mo pa, ipaglalaban ka niya. Pero kung ang isang lalaki ay magbabago sa, sa iyo ng pagtingin, matapos malaman kung anong meron ka, kung anong wala sa iyo, biglang magbabago, tandaan niyo mga kamamay, hindi totoo at legit ang pag-ibig niya para sa iyo.
Okay? So next, hindi ka niya kayang tiisin. Oo mga kamamay, ganyan ang isang lalaki na talagang totoo ang pag-ibig at pagmamahal sa'yo. Hinding-hindi ka niya kayang tiisin. Mag-away man kayo, magtampo man kayo, lilipas lang ang isang oras, babalik at babalik ulit yan. Willing siyang ayusin ang inyong away, willing siyang ayusin lahat ng uh, hindi pagkakaunawaan, magkaayos lang kayo sapagkat hindi okay sa kanyang pakiramdam na yung taong mahal niya ay merong tampo sa kanya. Okay? So kalimitan yung mga lalaking ganito na kahit hindi naman sila ang may kasalanan, inaamin pa rin nila at nagsusorry pa rin sila sa isang babae. Kaya mga kamamay, kung makakakilala kayo ng isang lalaking nagsusorry sa inyo kahit hindi naman nila kasalanan, ingatan nyo na. Napakaswerte nyo sa tao na yan sapagkat hindi mahalaga sa kanya ang problema. Ang mahalaga sa kanya ay ikaw. Ikaw na babaeng iniibig niya. Hindi niya gusto na mawala ka sa buhay niya. Kaso kapag kaganyan ang isang lalaki, masyadong malambot, masyadong naghahabol, karamihan sa mga kababaihan, sinasamantala ito. Okay? Sa halip na mahalin, sa halip na ingatan yung mga lalaking mababait na ganyan, eh ang ginagawa nila, iniiwan nila. Tapos kapag ka naghanap sila ng iba, sila naman ang lolokohin. Magsisisi at sasabihin ng mga kababaihan, mga, mga lalaki nga naman, pare-parehos naman loloko. Okay? Although nakilala na nila yung mga lalaki na maaayos, na minamahal sila ng lubusan, eh hindi nila iniingatan. Kaya mahalaga mga kamamay, paano malaman na talagang isang lalaki ay totoong nagmamahal sa iyo? Yun ay hindi kanya kayang tiisin. Okay? Sa lahat ng bagay, hindi kanya kayang tiisin. Right? So next, hindi kanya kaya na iwanan kahit sobrang dami yung problema, kahit pikang-pika na siya sa iyo, kahit sobrang sakit mo na sa ulo, hindi ka pa rin niya kayang iwanan. Bakit? Eh kasi nga, nandun yung love, nandun yung pag-ibig. Hindi kanya kayang ipagpalit, hindi kanya kayang palitan. Kaya hindi kanya iwan. Meron siyang mga qualities na nakita sa iyo, meron siyang mga, uh, meron kang mga qualities na wala sa iba. Kung kaya't pinipilit niyang ayusin ang lahat, wag lamang mawala ka sa buhay niya. Wag lamang mapalitan ka sa buhay niya. Although, hindi mo man makita ang kanyang pagmamahal, pero please, kapag ka ginagawa ng isang lalaki ang lahat ng bagay at hindi siya nagiging sakit sa ulo mo, ingatan mo siya. Dahil lamang sa may gusto kang iba, dahil lamang sa meron kang uh, gustong kayamanan ng iba, well, wag mo nang tangkain pa na mag-asam ng ibang kayamanan higit pa sa pagmamahal ng isang totoong lalaki. Kapag ka nagkaroon ka ng isang lalaki na kaya kang tanggapin, hindi ka kayang iwan kahit masakit ka na sa ulo, kahit ang dami mo ng kasalanan, ingatan mo yung lalaki na yan. Sapagkat iilan na po yung mga lalaking ganyan.
Yung kaya kang tanggapin, yung kaya kang i-accept kung ano pa man ang meron sa iyong nakaraan. Alright? So next, hindi ka niya kayang kalimutan. Oo mga kamamay, hindi hindi ka kayang kalimutan ng isang lalaking totoo na nagmamahal sa iyo. Kahit L D R kayo, nag-away kayo, hindi ka niya makakalimutan. Lagi siyang magsusorry. Okay? Kahit sa gabi na matutulog siya, hingi pa rin siya ng sorry sa iyo. Sapagkat hindi ka niya makalimutan. Kahit mambabae siya, ikaw palagi ang maiisip niya. Kahit may mga babaeng pumasok, lumabas sa kanyang buhay, ikaw pa rin ang iisipin niya. Ganyan kayo kung tatatak sa aming puso, sa aming isipan, kung totoong ganun kalaki ang puwang ninyo sa isang lalaki. Walang babaeng po pwedeng pumalit, okay, sa isang katulad mo kapag minahal ka ng isang lalaki. Tandaan nyo, isa yung sign na hindi ka niya kayang kalimutan kahit ano pa mang mangyari. Di ba? Yung mga first love ninyo, aminin nyo mga kamamay, hindi nyo sila magawang kalimutan sapagkat sila talaga yung tumatak sa inyong puso. Sila talaga yung first love ninyo. Sila talaga yung una nyong minahal. Tandaan nyo mga kamamay, kapag kaganyan, hindi hindi nyo kayang kalimutan ng isang taong uh, naging parte ng buhay ninyo. Kapag kaganyan, sinasabi ko, totoo ang pagmamahal ng isang lalaki sa inyo. So next, lagi ka niyang pinagbibigyan. Oo mga kamamay, ang isang lalaking malaki ang gusto sa inyo, totoo ang pagmamahal, lagi ka niyang pinagbibigyan. Sa lahat ng oras, magpaalam ka lang, hindi ka makakarinig sa kanya. Kasi ayaw niya na masakal ka sa inyong relasyon. Kasi ayaw niya na magalit o mainis ka sa kanya kapag ka hindi siya pumayag sa mga gusto mo. Well mga kamamay, bilang isang babae rin, kailangan huwag niyo sanang abusuhin yung kabaitan ng isang lalaki. Although pinapayagan kayong gumala, pinapayagan kayong gawin ng mga bagay na gusto ninyo, please, huwag niyo sanang abusuhin yon. Okay? Para sa ganon, ang isang lalaki ay hindi madala na bigyan kayo ng pagkakataon na gawin yung mga bagay-bagay na gusto ninyo. Mahal kayo ng isang lalaki kaya sila ay pumapayag at pinagbibigyan kayo sa mga bagay-bagay, sa mga hiling, sa mga wishes ninyo sa kanila. Kaya bilang isang babae, gampanan ninyo ang inyong pangako na kayo ay magiging behave, na kayo ay magiging uh, hindi sakit sa ulo pagdating sa isang lalaki. Mahalin niyo ang isang lalaking mabait sa inyo, mahalin niyo ang isang lalaking nakakaunawa sa inyo, sapagkat bibihira na lamang sila dito sa mundong ibabaw. Okay? And last, hindi niya kayang patagalin ang galit niya sa iyo. Oo, kamamay, kahit siguro bali-baliktarin pa ang mundong ito.
Ang pag-ibig ay pag-ibig. Kapag ka nagbigay siya ng pag-ibig sa isang lalaki, kahit siguro gaano pa kalalim ang sakit, ang galit niya sa'yo, kaya ka pa rin niyang patawarin. Okay? So, huwag niyo lang sanang aabusuhin palagi. Sapagkat ang isang mabait na tao, ang isang mabait na lalaki, kapag ka napagod, hindi hindi ka na niya lilingunin. Yung ibinigay niya sa iyong tsansa, yung ibinigay niya sa iyong chances, sana pakaingatan ninyo. Huwag niyong sirain sapagkat ang isang lalaki ay hanggang dalawang beses lang magbibigay ng chances sa isang babae. At sa pangatlong ulitin niyo yon, kahit mahal kayo ng isang lalaki, bibitawan kayo. At hindi nila kasi deserve yung ganong klase ng mga babae. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kamamay, kung gusto niyo na malaman na totoo ang pag-ibig sa inyo ng isang lalaki, try niyong galitin ng isang beses lang para makita niyo kung kaya pa ba kayong tanggapin or hindi. So paano mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan niyong gawin upang masabi mo kung totoo ba talagang mahal ka ng isang lalaki. For more video and love advice, huwag niyo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre i-like niyo na rin po ang video ito para sa mas marami pang love advice na kagaya neto. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.